Good morning mga karodi, another day, another vlog na naman tayo. So welcome back to my channel. So ito na yung araw na pinakihintay natin. Ito na yung araw na dadalhin natin yung ating M C sa Marikina City upang ipa-major tune-up, F I cleaning, throttle body cleaning, at iba pa. And so from our location ay bibiyahe tayo papunta ng Marikina City sa may barangay Santo Niño kung saan naroon ang kanilang shop. At syempre, hindi tayo makakaiwas sa traffic. Given na yan dito sa Metro Manila. Kahit saan ka sumingit, kahit saan ka dumaan, talagang matatraffic ka. At yun na nga, dahil sa traffic ay hindi natin maiwasang hindi magpatakbo ng medyo mabilis. Pero banayad lang naman, sakto lang. Ayun, medyo naligaw tayo ng konti. Imbes na sa kaliwa ay kumanan tayo pababa. Pero hindi problema yan, meron naman daan dito patungo sa ating patutunguhan. Tutumbukan natin ang C five mga karodi. Medyo umambon na konti, hindi ko inaasahan. Kasi kanina maganda naman ang panahon nang umalis tayo. Pero okay lang, carry naman. Tuloy lang ang biyahe natin mga karodi. Pagdating ng C five ay kumanan ako, paakyat ng U-turn slot, pabalik ulit ang C five northbound. Ayun, dire-diretso lang yung biyahe mga karodi. Medyo ganun pa din, matraffic, pero madami din tayo nakakasabay ng mga kapwa natin riders. At yun na nga, hindi naiwasan, napalaban na naman tayo ng konting bakbakan lang naman. Ganun talaga, talagang hindi yata maiwasan, sakit na ng karamihan yan. Pero ganun pa man, friendly pa rin tayo sa ating mga nakakabakbakan. So shoutout sa'yo brother, lakas ng sniper mo. Ride safe. Eto na nga mga karodi, nasa Marikina na tayo, parang kanina lang, no? Sa dulo, kakanan tayo doon, tapos diretso lang, tapos dito lang tayo sa may kanan, papunta ng Riverbank. Huwag kayong aakyat dyan kasi papunta ng Antipolo yan. Pagkatapos mga karodi, diretso lang, sundin nyo lang yung daan na sinasabi ni Google Map hanggang sa makita nyo yung daan papunta ng Montalban. Pagkatapos nun, exit kayo ng Riverbank Mall, kanan, dire-diretso lang mga karodi. Sa bandang unahan, meron tulay doon, merong intersection. Kaliwa kayo ron, pagkatapos nyo kumaliwa ron, ilang meters lang, makikita nyo na yung shop ng Moto F I. At syempre dahil bago ako sa lugar at first time kong pumunta dito at parang makasigurado na rin ay nagtanong-tanong ako kung nasa tamang location ba tayo. At yun mga karodi, confirm nasa may J P Rizal na tayo, Barangay Santo Niño. So andito na tayo sa Moto F I mga karodi. Napansin ko si Kuya, isang rider, parang may problema. Sira yata yung motor niya, pero after a few minutes naayos naman niya. Electrical troubles lang daw, spark plug lang. Ayan, so wala tayo naitulong sa kanya. Pero ang ginawa natin, syempre, nagbigay tayo ng sticker sa kanya. At syempre masaya ako na nakikita na ang sticker natin nakadikit sa mga M C nila. Hindi lang si Kuya actually humingi ng sticker natin, marami pang iba. At yun na nga, dahil masyado tayo maaga, kailangan natin maghintay hanggang alas otso kasi yun ang operating time nila. At pagkatapos ng mahaba-habang paghihintay ay eto na, gising na sila. Medyo nagulat ako dahil ang babata pala ng mga mekaniko nila rito. Hindi ako makapaniwala, yung isa nga kamukha pa ng taga Bubble Gang eh. Gusto ko nga sana magpa-autograph, pero hindi na lang dahil trabaho ang pinunta natin dito. Pero nakakatuwa kasi ang babata ng mga mekaniko. At inumpisahan na nga nila yung trabaho mga karodi. So binaklas nila lahat ng mga fairings ng aking motorsiklo, lahat ng mga tornilyo kinalas nila. Lahat ng pwedeng tanggalin, tinanggal nila. So ang sabi ko, major tune-up, kailangan ng F I cleaning at throttle body cleaning. So sabi nila sila na ang bahala doon. At dahil nga lalaro ulit tayo sa Endurance Challenge, sinabi ko sa kanila na i-kondisyon mabuti yung ating M C. Lahat ng palitan ay palitan na. Pinapalitan ko na ng brake fluid, pinapalitan ko ng coolant, pinapalitan ko ng spark plug, pinapalitan ko ng fuel filter, Lahat ng filter na pwedeng palitan, pinapalitan ko na, pati yung mga gasket na kailangan na rin palitan dahil luma na. At syempre hindi natin pwedeng hindi shoutout yung dalawang mekaniko na kahit ang babata pa ay ang gagaling na. Sobrang veterano na sa kanilang ginagawa. So habang naghihintay tayo mga karode, eh, nagmasid-masid ako sa shop nila kung ano meron. Tinignan ko, meron akong nakitang Repsol na langis. Yun ang binebenta nila pero wala yung brand natin. So meron din sila mga original parts ng Yamaha. At ang galing, maliit lang pero kumpleto sa Ricardo ang shop nila mga karodi. Finally, pagkatapos ng ilang oras na paghihintay natin mga karodi, patapos na yung ating M C. Binabalik nila isa-isa yung mga parts na pinagtatanggal nila. Bilib ako, paano nila nagawa ang lahat ng to. Pero dahil master na nga sila, kaya kayang-kaya. Pagkatapos nga ng mahabang proseso mga karodi, ay kailangan na natin magbayad. So ang labor, service at materials ay inabot ng three thousand four hundred fifty lang naman. Medyo matunog, medyo mabigat. Pero kailangan, kasi lahat ng yan ay part ng maintenance. Ganun talaga. Hindi pwedeng sakay lang tayo ng sakay. Kailangan din natin silang alagaan. So pagkatapos ng bayaran ay okay ng lahat. Medyo hindi na ako kinakabahan kasi naibalik nila sa dating anyo yung aking sasakyan. Kasi kanina halos kalansay kung titingnan. At syempre hindi mawawala ang picturan. Kailangan kailangan yan. Kailangan meron tayong patunay sa mga tao na nakasalamuhan natin kung saan malayo o malapit man. At oras na para magpaalam sa ating mga nakilala at mga naging kaibigan kahit pansandali lang. Moment of truth. Oras na para malaman kung talaga ba may nagbago sa performance ng ating sasakyan. Excited na ako mga karodi. Tara, ako inyong samahan. That's Marilaque. Sobrang ganda talaga dito. Pero maliban dyan, talagang gumanda yung takbo ng performance ng motor ko. Maraming salamat sa mga taga MotoFi at sa mga crew nito. Talaga namang hindi nasayang yung perang pinaghirapan ko. So ayos na ang motor ko. Ngayon naman naayusin ko yung kumakalam ng sikmura dahil gutom na gutom na ako. Kanina pa ba naman ako bumibiyahe, bumabakbak, na hindi pa ako nag-aalmusal at wala pa akong kain. So oras na para maghanap ng makakainan dito. Siyempre, nasa Marilaque pa rin tayo. At sa paglingalinga ko, eto nga yung nakita ng mga mata ko, ang Pico de Pino. So sinubukan ko dito. Pagpasok ko pa lang, ay nagulat na ako dahil sobrang ganda pala dito. Hindi ko inaasahan to. At sobrang bait ng mga crew dito. Nung nagsabi ako ng pa-picture, No problemo. Pero bago ako umorder ng pagkain ko, nag-ikot-ikot muna para makita ko yung lugar. At talaga namang napakaganda nga pala rito. Ito yung tipong habang kumakain ka, napakaganda ng view sa harapan mo. Kaya umorder na ako. Patatagalin pa ba natin to? E gutom na gutom na ako. So umorder ako ng goto, dalawang chicken na may keso, at isang rice. Sobrang sapat na to. Hindi pa man ako sumusubo, eh talagang busog na busog na ako dahil sa ganda ng view na nakikita ko. Sobrang sulit talaga kumain dito mga karodi. Subukan nyo. At habang kumakain ako, sabi ko sa sarili ko, babalikan ko talaga ang lugar na to. Eh kasi naman, eto talaga yung lugar na masarap balik-balikan kasama yung mga tropa at kaibigan. Kaya mga karodi, huwag niyong kalimutang ilagay sa listahan. Pico de Pino. Lagay nyo, number one. Mga karodi, hanggang dito na lang yung vlog natin. Pero bago ko tapusin ang vlog na to, nais ko lang muling pasalamatan ng mga taong naniniwala at sumusuporta sa ating kakayahan. Maraming maraming salamat mga karodi. Hanggang sa muli. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, please like, share, and then subscribe. Tapos yung bell, huwag niyong kalimutan pindutin para ma-update pa kayo sa mga video natin darating. Thank you once again. Thank you for watching. This is Rodic in the house. Ride safe, stay safe everyone. Peace.